So, good day ka kwento. So, babiyahe ulit ang tropa ngayon. Ah. First destination namin, Talavera, Nueva Ecija. Doon kami mag-stop over, tapos kinabukasan, doon kami maghahanap ng pwede naming uh, puntahan. Oras na yun, ah, hala, nasa alas nine na, no? Alas ten.
ten sixteen.
ten sixteen. So, ang estimate makakarating kami doon ng mga one or uh, twelve to one, ganun. Mabilis lang na rin naman biyahe. Ako na to, bye-bye yung biyahe namin ngayong gabi. Thank you, thank you. Ano barangay to, pre?
Malatong pa, malatong pa. Wala na yan ba?
Lumboy.
Lumboy.
Wala na, malambot.
Yung kwento, dito na kami sa Talavera. Talavera, Nueva Ecija. Tul Tulumboy.
Lumboy.
Ah, Lumboy. <laughs> Tulumboy. <laughs> Lumboy. Yan. So, kakain na kami. So, naka-reside kami dito sa bar. Sa mansion ni Enrique. Mansion na na, na five months nang walang tao.
Pero may espiritu.
<laughs> Good day ka kwento. So, pupunta kami ng ano ngayon, ng Dingalan, uh, Aurora. So, from Nueva Ecija, dito kami sa palengke. Mamimili muna kami ng mga uh, kakainin namin mamaya. Ayan. So, dito kami sa uh, palengke ng Talavera. Ayan. Good thing talaga kakwento kapag may uh, may kumbaga may kasama ka na kumbaga lokal. Lokal sa isang bayan na pwede kayong pag-stay, mag-stay, yan. Tapos kabisado sa yung lugar.
Kataon din talaga na may bahay siya doon, dito sa Nueva Ecija, sa Talavera. Kaya medyo nakales kami ng gastos, hindi na namin kailangan kumuha ng transfer. Doon mismo, uh, ano pa, magiging flexible pa yung uh, pagpunta namin kung saan man. Magiging two routes kasi kami ngayon eh. Kasi two days kami dito kakwento. First stop namin dyan sa Dingalan, tapos maghahanap kami ng isa pa. Uh, kinabukasan. Dito lang rin sa Nueva Ecija. May mga naspat na kami, so i-ano na lang natin kung uh, doon na kami talaga mag-stop. Okay, ito yung uh, last na punta natin dito, nadaan natin dito. Papuntang Dingalan Aurora, yung mga bundok na yan, medyo tuyot na yan. Magkakulay brown siya. Ngayon, kulay green na kasi nag-uulan na. So buhay na uli yung mga halaman, mga puno dyan sa taas. Ayan, mas maganda siya ngayon. Ayun o. Hey! Angats. Check pa natin doon yung medyo malapit-lapit. Medyo malayo pa siya ngayon eh. Check natin sa mas malapit pa para mas ma-appreciate natin yung ganda ng Sierra. Oo, sa kwento. Yun dati yung dinaanan namin. Yan, ano pa yan? Ah, uh, ma-brown pa yan kasi taglagas nun eh, no? Tag-init. Ngayon tingnan, napakaganda. Kung maganda siya dati na kumbaga taglagas, eh, mas lalo ngayon, kumbaga yabong lahat ng halaman. Ang ganda kakwento, napakasulit, napaka-sure ball. Kaya kwento, medyo ano na, tirik na yung uh, araw. Pero enjoy pa rin, syempre. Enjoy natin ang ating pagra-rides. With a beautiful view! Na tulad yan. Pacific. Angas.
Sir, maintenance lang, sir. Ha? Mamaya ako kaya bu Lunes siguro. Pero wala. Wala na, eh. May natira na akong konti mo nung Sir, fifty lang, sir, sa maintenance po.
fifty lahat na kami.
Opo.
Je, may ano, fifty nga, Je. Dito sa pera natin.
Eh, kaya sa kami mga si Ma'am mga pwedeng malinis pa rin yung ano.
Tapos oh.
Ay, salamat, sir. Ah, pumunta.
Yung kwento dun sa may pagtawid sa river, meron daw maintenance fee na fifty pesos. Hindi ko lang alam kung uh, kung ilang tao or heads para maging fifty yun, or depende, may iba pa yung price. For maintenance fee daw yun, fifty pesos. Eh, siyam kami. Ayun. So, so yung kwento, so sa baba ng nilakbay namin dito sa Dingalan. So andito kami napunta sa ano, A Q Resort. Yan. A Q Beach Resort na may entrance na fifty pesos. Saan pwede mag-park, ma'am?
May kasama kayo, kuya?
Opo, kami.
Ay, dalawa lang?
Hindi, ma- ano yan, uh, meron pa.
Saan kayo?
Hindi, nakapag ano na kami, na nakausap na po kami. Magpa-park lang, saan ka pwede mag-park?
Ay, saan po kayo nakakausap? Dito po?
Opo, dito. May kausap na po kami kanina.
Ha?
Lupa.
Oo.
Saan nakausap niyo? Naka si Ate Donna?
Opo, yun po.
Ayun na.
<laughs> Dingalan po rin po ito, no?
Oo, di Oo.
Dingalan Aurora. Pero ano pong barangay?
Ano to? Barangay Paltik.
Paltik?
Oo.
Barangay Bal- Paltik.
Puro Mabuko.
Ma'am, tumataas ba yung tubig doon?
Saan po sa ilog?
Nasa may river, yung ano?
Pag ano lang po ba, maulan, so kasi bagyo, ganun.
Maulan. Pag mga mag- hapon, gabi, hindi naman puno.
Oo, wala naman po. Basta walang ulan po.
Okay po. Paano po yun? Pag just in case na puno doon, hindi madaanan.
Ano naman pala, po kung may bagyo tapos malakas talaga yung ulan, palalabasin naman po lahat ng para hindi ba.
Ah. Pero kung just in case man po, halimbawa biglaan, biglang ragasa talaga.
Wala naman po ganun wala.
Wala naman. Sige po.
Pag maghapon lang po talagang ulan, ganun, pwede.
Apo.
Pero pag mga oras lang, wala naman.
Tapos.
Tara, Negro!
Ako. Mm. Pwede ka kwento? So, andito kami ngayon sa ano, A Q uh, Beach Resort dito sa uh, Dingalan, Aurora. So, dito na kami nag, uh, nag-reside. Although marami pa naman pwedeng puntahan, pero ito na yung pinaka the best. Actually,
Sup, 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 sup.
mag-overnight kami, kumuha kami ng isang room worth four thousand. So less na yung entrance fee na fifty pesos. So pupunta kayo dito, ang entrance fee niya is fifty pesos. Tapos may mga available na cottages niya, nagre-range ng five hundred, one thousand at one thousand five hundred. Pero yun, aircon yung kinuha namin. So four thousand yun. Yan, kakaento ko nakikita nyo, ang luwang din ng parking niya. Tapos, tindahan, accessible naman ito. Along, ano lang, uh, bukana ng entrance. Yan, ito yung tindahan. Tapos yan yung pinakabukana niya. Yan, papasok ng resort. Ayan yung number nila. Yan, kasi kung just in case na gusto niyo silang kontakin. Yan. Yan.
Yung kwento, ito yung pinakadagat ng ano, dagat ng Dingalan, Aurora. Ngayon, itong nakalagay namin, itong A Q Beach Resort. So, konti lang yung guest niya. Since Sunday ngayon, siguro hindi pa siya masyadong uh, well-known, pero solid to kasi in fifty pesos na entrance fee, ma-enjoy mo na yung dagat ng Dingalan. Tapos nag-o-offer din pala sila kakwento ng overnight. Day tour and overnight. Same din, fifty pesos. Tapos nga, yun nga, nga kung kukunin nyo yung pinaka-room, uh, maliles na yung entrance nyo doon. And one thing pa kwento, so C R, dami C R. Dito may C R dito, tapos meron din doon. Nagalat yung C R dito. Tapos may mga room, syempre may mga own C R yan. Tapos yung cooking at wash area. Ayan. So nagluluto yung mga tropa ngayon. Mga kwento, ito, yung pinaka wash area sa cooking area. Tapos may ihawan din dito. Meron din doon sa kabila. So kung maraming uh, nag- nag-occupy dito, walang problema sa space. Ayan. So dami naming ano, dami naming kakainin. May lechon tayo, di ba?
Ito, wala nga tayo makain.
<laughs> Ayan. So yun, overnight kami. So bukas na kami, syempre, nagsisettle para umuwi. Pero ngayon, enjoy muna namin yung place. Shoutout naman po kayo, ma'am. Ito yung mga, mga cooks namin.
Shoutout Bill. Mga mga chef, mga chef.
Mga, mga chefs.
Boy negro, mga boy negro.
Swak, swak na swak ah.
Palay na ha. Eh, paypayan mo yan oh, para ano, hindi ka pa ganyan-ganyan dyan.
Okay na yan.
Ano?
Lutuan ko rin ng ano eh. Yung kwento. So, makikita nyo, puro <laughs> bato-bato yung ano. So, since din dito, ayan, puro bato. Hindi siya buhangin. Pero yung quality ng water niya, goods naman. Malalim na dyan. Pag ano, pababa.
Pababa, pababa talaga. Pag ganun.
Kasi nauuna kasi gumaling. Hagis mo lang
Oo, kasi kita mo naman yung slope ng tubig, oh.
Ay, sita mataas.
Oo.
Ano yun, kung doon ka sa malalim, hindi ka na mabibigla.
So, halos na solo na namin tong ano, A Q Beach Resort. Good thing lang talaga may tindahan sa labas. Kaya medyo accessible yung pagbili ng kailangan. Yun. Good, good day. Good morning kakwento. Ito na yung umaga dito sa A Q Beach Resort. Napaka-solid. Tapos kakain na kami, syempre. Yun, kung gusto niyo mag-tent, uh, available din sila sa tent pitching, three hundred yung babayaran. Kumbaga yung pinaka-entrance nung tent nyo. Tapos kung wala naman kayong dalang tent at uh, gusto niyo mag-tent, uh, gumamit ng tent, may available naman silang uh, pwede nyong rentahan, which is five hundred yun. Bayad. Tapos yun, yung kakwento. So hanggang dito na lang yung ating uh, video. Hanggang dito na lang yung uh, vlog natin dito sa A Q Beach Resort. Napaka-solid na resort to. So kami lang nandito. Monday ngayon. So good thing kasi talaga, kaya gustong gusto ko mag, uh, magpunta sa mga sa mga tulad nito mga resort ng weekdays dahil uh, medyo syempre mas solo natin yung lugar. Magagawa <laughs> natin yung mga gusto natin. So yun yung mga tropa. Yeah, we prepare na kami sa pagkain. So yun, hanggang dito na lang kakwento. So maraming maraming salamat. So kakwento, ikaw dyan na hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, uh, huwag mo na kalimutan na i-click yung subscribe button, i-click mo na rin yung notification bell, um, para syempre updated ka sa lahat ng pinupuntahan natin kakwento. Yung kwento. So thank you, thank you. Hanggang dito na lang. Salamat.